Hi mga kanibors! Nandito ako ngayon, bumibili kami ng mga school supplies para sa aking beneficiary ng mga bata. So 100 ka bata ang magbe-benefits nitong aking mga pinamili. And siyempre may sponsor din po ako ng aking kaibigan, si Ma'am Marie Chris. Ayan mga kanibors also. May lapis na yan, papel, tapos yung notebook. So each bata may tagdadalawang notebook. 100 ka bata po yung aking beneficiary. So yearly ko po ito ginagawa mga kanibors. At least kasi naniniwala talaga ako na through education, magkakaroon ng magandang bukas ang bawat tao. Kaya ito po isa sa aking mga adhikain na makatulong. And this is my third year na tumulong. And ito sila mga kanibors. So, ayan. Ayan mga kanibors. Tapos alam ko inaano to eh, yung parang anuhin no, kasi ganon para lumiit. Yan mga kanibors. Dito ako sa bilihan ng mga wholesale para mas makamura din ako. <laughs> Dapat pahiga sa oh na. So ayan, 100 ka bata ang target ko na makapag-benefits. At least yung mga magulang nila hindi na masyadong mahirapan. Ayan mga kanibors, thank you.